Joy Boy, ayun yung ang birthday dyan.
Message nyo kay Joy Boy.
Oo nga. Joy Boy, patikim naman ng shota mo kung masarap.
Ngayon, wala ka.
Sabi ni Kuya Erwin, ano daw yun eh? Malnourished. Patikim mo na ba yun?
Hirap na. Wala sa Manoli.
Ano, masarap ba?
Yeah, Joy Boy.
<laughs>
Tangina.
Basta sa puta.
Wala ko sa ulit niya na. Pero, Joy Boy.
Joy Boy,
Salamat ah.
pag pinatikim mo yung shota mo sa akin, papasalamat ako <laughs> sa'yo. Sabi ni Carlin, dito masarap yun eh. Lasang ano, ampalaya. <laughs>
Puta ka.
Gago mag ni Jordan, magwawala to.
Maya yun.
Gago magwawala yung boy.
Oo, sarap yun ah.
Joy Boy, halika dito. Sunod ka tayo.
<laughs> Nagamo ng puta.
I will kill you. Pero Joy Boy, patikim ng shota mo.
Represented by me and him.
Life is slow.
It's slow.
Gago.
Take a look at the
Tingnan natin kung gano'ng kasarap yung shota mo.
O sige.
take a breath.
Gago yan, oh.
Ano?
J-Boy!
Joy Boy, nag-blowjob ba yan? <laughs>
Tanga na mo mo gusto.
Di, message niya kay Joy Boy eh.
Hindi. Hindi mo ka gusto. Ito, ano lang. Sabihin mo ko ah. J-Boy. Sinubulok ba yun?
<laughs> Mas galante naman yung sa akin, blowjob. Yung sa'yo lumulunok. Gago.
Hindi, basta yun.
Pero si Joy Boy hindi pa tutuloy, sabi ni Kevin.
Roger.
<laughs>
Gago.
Pero, J-Boy, libo ko sa'yo ah.
Oh.
Ika.
Astig.
Sino ka?
Ano? Ebe.
Ori.
Laban.
J-Boy. Gabi.
Ano mo Joy Boy, tangina mo Channel 7 ka pala. Gago ka.
J-Boy, ayaw ng Channel 7.
Ayun ang Channel 7. Tangina mo kamukha si Joey.
<laughs> Ito yan.
Hindi.
Trash talk ang puta.
Yan. Diyan na. J-Boy, I hope to see you soon here in Pangasinan.
<laughs> Lasing lang yan, boy.
What?
Sabihin mo, I hope to see you soon here in Pangasinan.
Ano? Makita din kita.
<laughs> Sinupit ka.
Gago, hindi kita naiintindihan eh.
I hope to see you soon here in Pangasinan.
I hope to see you soon in Pangasinan.
Here in Pangasinan.
Here in Pangasinan, putang ina mo.
Kunin na.
Baonin na, fuck you ka.
Balik. Balik.
Balik, dildil.
Leg.
Bo.
Leg mo. Hotel.
<laughs> Balag mo, hotel. I dildil your malnourished. <laughs>
<laughs> Gago.
Gago.
Okay, tama na.
Okay.